O sige.
Sir, sir, oh.
Mamaya na.
Oo.
Bok! Mamaya na.
Okay na, oo.
Mamaya na, mamaya na. Baka,
Oo, sir. Sir, kilala ko.
Inaresto ang isang pulis ng mga operatiba ng Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group kasama ang N C R Field Unit, R S O G, R I D, N C R P O at Makati City Police Station sa bisa ng warrant of arrest sa kasong concubinage o pakikiapid sa ibang babae sa ilalim ng Article three three four ng Revised Penal Code. Kinilala ng P N P I M E G Director Police Brigadier General Warren De Leon ang naarestong suspect na si Police Master Sergeant John Ledesma Molinido, thirty-six years old. Inireklamo ang suspect sa korte ng kanyang asawa kung saan nag-issue ng warrant of arrest itong si Honorable Antonio Oyao Del Val, Acting Presiding Judge sa Municipal Trial Court, Fourth Judicial Region ng Tanza, Lalawigan ng Cavite. Inaresto si Police Master Sergeant Molinido matapos magbigay ng tip ang supervisor ng hotel sa kinaroroonan ng suspect sa Airobes Hotel sa lungsod ng Makati. May inirekomenda naman ang korte na thirty thousand pesos sa piyansa sa naturang pulis. Kasalukuyan nakadetine ang naturang pulis sa I M E G Custodial Facility sa Camp General Rafael Crame sa Quezon City. Tinitiyak naman ni Police Brigadier General De Leon na bilang pagsuporta sa Five Focus Agenda ng P N P Chief, hindi nila kukonsintihin ang mga immoral na gawain ng ilang miyembro ng kapulisyan, lalo na at ito ay nagdudulot ng pagkasira ng kanilang pamilya. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.